Mga idol, oh, ito na oh. Ito na yung luma. Pinalitan natin. Meron ng tama dito sa ilalim. Oh. Ayun, meron ng tama. Tapos, ito yung bearing. Ayan. Ito na yung bago. Ayan. Wala nang lagutok. Hindi na siya maingay. Tsaka itong kanyang side bearing. Ayan. Okay na. Ikabit natin.
Init na.
Oh.
Oh.
Ito.
Okay, ang sulod ang gahi man.
Grabe yung dinukdukay yun.
Lukluko nga ni.
Ito kailangan kalain tong dalawang shafting. Tapos ito nakaharap sa ilalim. Ayan oh. Ayan. Normal lang yan na hindi siya maikot. Kasi hindi pa natin na-neutral. Ito yung selector port. Meron itong mga pangalan. Letter R. Ito sa taas, letter L. Ayan. Ayan na siya. Itong mahaba dito sa ilalim. Ito po yung merong marking na letter R o ibig sabihin right side. At itong merong marking na letter L or ibig sabihin na left side ay dito po siya sa bandang itaas. Itong basihan natin ay itong center case na nilagyan natin ngayon. Right side po itong center case.
At dito sa ating selector drum,
Itong merong dalawang butas, ito yung banda sa ilalim. Tsaka meron itong thread. Ayan. Mas makita. Tapos hanapin natin yung neutral. Ayan. Pasok na siya. Ganyan lang siya.
Yan, okay na. Naka-neutral na. Hindi na sumasama sa ikot itong main shaft sa counter shaft. At saka mga loads, amigo, dapat itong kanyang spring nakapasok dito, nakasuot sa kanyang butas. Yan. Kasi napaka-importante na nakasuot siya dyan sa kanyang butas para kumagat yung kanyang kick gear.
Ano kay?
Kasi kapag hindi yan nakasuot ay magkakaproblema tayo kasi hindi kakagat yung kanyang kick gear at babasyo yung kanyang kicker.
Ano? Ito.
Hindi na natin mapaandar yung motor ng maayos. Kaya napaka-importante talaga na mapasok yan sa butas yung kanyang spring guide. Mangyayari lang yan kapag hindi tama yung center case na inasimbola natin. Kung nasa bandang kaliwa tayo nag-assemble, maaaring hindi yan papasok yung ating spring guide. Kaya importante talaga na nasa tamang center case tayo mag-assemble para maiwasan natin na magkamali. Tapos dito merong marking na out mga loads. Dapat dito siya sa bandang labas. Yan. Spring niya ito. Dapat. Pagkatapos nito, ayan. Importante dito yung washer. Meron yan. Lagay yung washer yan. Yan, silip na yan dito. Yan. Washer. Isa.
Tanaw tanggal.
Isa.
Bantay na.
Okay na yung clutching. Kulang na. Ngayon dito na timing na natin itong kanyang flywheel. Ilagay na natin sa top dead center or letter T. At dito sa kanyang cam gear, ayan, naka-align na dito sa kanyang hiwa yung kanyang tuldok dito sa kanyang cam gear. Ibig sabihin na timing na natin itong kanyang cam gear at saka itong kanyang flywheel, or nasa top dead center na itong ating makina. At ngayon, ibalik na natin itong kanyang makina dito sa kanyang chassis. Kabit na natin. Lagyan ko muna ito ng mga tornilyo dito sa kanyang engine support. At meron po itong tatlong bolt at saka tatlong nut dito sa kanyang engine support.
At ngayon subukan nating paandarin, pakinggan natin yung kanyang makina kung maingay pa ba. At ayan, okay na, nawala na yung kanyang lagutok at saka yung kanyang engine knocking dito sa kanyang makina. At i-compare natin itong kanyang andar dito sa before and after. Ito yung before, itong kanina sa hindi pa natin overhaul. Grabe ang ingay talaga.